Hello mga mare ko! Welcome po ulit sa aking channel. Ito na naman ang update ko sa aming store ngayon. So mag-update na naman tayo sa iba pang mga paninda namin dito sa aming tindahan. Kahapon nga in-update ko kayo sa mga paninda namin dito. So ayan, dito sa bandang side, in-update ko na kayo kung magkano yung bentahan namin sa mga paninda namin na yan. So dito naman tayo sa kabilang side ng aming mga paninda. I-update ko po ulit kayo ngayon kung magkano po yung presyo or bentahan namin dito sa aming mga ibang paninda dito sa aming store. So mag-start na tayo mga mare ko. At ayan nga, bago nga tayo mag-start mga mare ko, sinabi ko na nga po sa inyo kahapon na yung mga presyo ng mga paninda namin dito sa aming tindahan is medyo mas mababa ng konti kasi nga po hindi tayo pare-parehas talaga ng lugar at hindi tayo pare-parehas ng pinagbibilhan ng ating mga paninda. Kaya medyo mapapansin niyo talaga yung ibang mga paninda namin is mas uh, mura ng konti. So ito na nga, mag-start na tayo sa mga diapers. So ayan, diapers. So mag-start na tayo sa mga diapers. Uh, dati ang nakalagay nga dyan mga mare ko is yung mga noodles. Ngayon, nagdagdag kasi sila kayo ng isang layer dito. Pinaayos ko itong aking istante. So nagdagdag si Mister ng isang uh, layer na paglagyan. So ayan, kaya nilipat ko na lang yung mga diapers dun sa taas. Tapos yung mga noodles dito ko na lang siya nilagay sa pangalawang layer kasi nga hindi na makita ng aking mga customer kung ano yung mga paninda namin ng mga noodles dito. Buti itong aking mga diapers is tatanong naman nila kung meron kaming mga paninda ng mga diapers. So ayan nga, mag-start na tayo. Ito pong aming E Q na X L, yung X X L is thirteen pesos po yung aking bentahan. Uh, E Q pants po yan ha, na double X L, thirteen pesos. Yung X L namin is twelve pesos. Tapos itong large namin is ten pesos. Yung medium namin na E Q pants, puro pants yung mga yan mga Mars, is nine pesos. Tapos dito na tayo sa mga dry na mga diapers. So yung dry namin na double X L is fifteen pesos. Tapos yung dry na X L is fourteen. Itong dry na large is thirteen pesos. Yung medium is twelve pesos. Yung dry newborn is ten pesos. Tapos ayan pa yung mga stocks natin ng mga diapers. Nag-stocks po talaga ako ng mga diapers mga mare ko kasi nga minsan din kay grocery is wala yung mga uh, by twenty-four nila ng mga diapers. Kaya kumukuha talaga ako ng maramihan kapag pumupunta talaga kami sa Safewise Tayog. So ayan po lahat ng mga diapers sa paninda namin dito sa aming store. At kung mapapansin nyo rin, puro E Q lang din po talaga yung aking kinukuha kasi yan lang din po talaga yung hinahanap ng aking pampers na to. So hindi po siya uh, mabili dito sa aming store. Kaya mapapansin nyo, matagal na tong diapers na pampers dito, kaya lang hindi talaga siya gaanong mabili. Pero kumuha pa rin ako kahit papano para pag merong mga uh, bisita, ayan, meron akong maibebenta kung pampers ang gusto nilang bilhin.
At dito na po tayo ulit. Balik tayo mga mare ko. Itong Colgate natin, so makikita nyo puro Colgate, mga sabon dyan, ang mga nakalagay. So mag-start tayo. Itong Colgate na seventy-four grams, bentahan ko dyan is eighty pesos. Itong triple na Safeguard, ninety-six pesos. Itong mga ano natin, Safeguard na ilang grams ito, ayan, eighty-five grams. Ang bentahan namin dito is forty pesos. Yung mga Bioderm namin, pink at blue is forty-five pesos. So ilang grams ba itong ating Bioderm? Yung Bioderm natin na, so ayan, wait lang. Ayan, one hundred thirty-five grams is forty-five pesos. Doctor Wong na sixty grams, forty-three. Ayan, forty-five pesos yung mga yan. Flawless natin is thirty-eight. Lifebuoy namin is twenty-five. Kojic twenty-seven. Tapos ito yung mga perla. Ayan, yung perla namin is tag twenty pesos. Yung Tender Care na sabon is twenty pesos. Safeguard na malaki, ito yung extra strong. Yung malaki kasi ito yung jumbo, thirty pesos yan. twenty-two yung Safeguard na uh, green or yellow yan. <laughs> So yan, yellow ba yan mga mare ko? Yellow. Tapos itong uh, Safeguard na blue is twenty-two. So Flawless twenty-two, Bioderm sachet twenty, yung Give sixteen, twenty-two, twenty-two, Silka is twenty, tapos yung green natin is twenty-five pesos. Tapos ito, yung uh, Doctor Wong's is thirty-nine pesos. Ayan yung mga sabon namin dito sa aming store. At ang next naman mga mare ko, at ang mga ating mga ano, yung mga uh, napkin, napkin natin. Itong mga Modess namin is six pesos yung aking bentahan sa mga yan. Tapos itong Sisters, yung buo niya na isang pack is thirty pesos. Pag isang piraso bibilhin nila is six pesos yung aking bentahan. Itong Charmy natin is twenty-five pesos din yung tagi isang pack niya. Ito, twenty-five pala yung yellow, yung red is tag to twenty-three. Tapos pag isang piraso is six pesos yung aking bentahan sa mga yan. Itong uh, baby wipes, ayan, thirty-eight. So, table napkins, thirty-eight. twenty-eight yung malaki. Plastic ng uh, soft drinks, fifteen. Tapos itong plastic ng ice is twenty-three. Yung posporo namin is three pesos. Pabungal-bungal na talaga yung iba naming mga istante dito kasi nga hindi pa rin ako nakakaayos ng mga in-order ko mula kay grocery. So, ayan yung aming mga napkins. Next naman, dito tayo sa mga pancake natin, sa mga cornstarch. So, yung pancake namin is thirty-five, cornstarch na two hundred grams is twenty-eight. So, yung uh, seventy-five grams na cornstarch is eighteen, baking soda fifteen. Ito yung Star Margarine na uh, kulay pink is thirty-five, parehas sila ng yellow thirty-five. Peanut butter fifty-five, Cheese Whiz thirty-three, sixty-two itong Rebisco spread. So, sa mga sandwich na ganito, ang bentahan ko is ninety-two, parehas sila, ninety-two pesos yung aking bentahan. Tapos itong ham spread, chicken spread is one hundred five yung aking bentahan. Yung burger sauce natin is twenty. So itong keso forty-five pesos. Itong Eden is sixty pesos. Sa mga ano, gulaman namin, lahat yan is fifteen pesos. Tapos itong ating mga cup noodles mula dito hanggang dito sa chicken is tag twenty-five pesos. Itong ating chicken sotanghon is twenty-eight pesos yung aking bentahan.
Yung jampong is same sila, twenty-eight pesos din. So ayan yung uh, mga nakalagay dito sa uh, pangatlong layer natin. At dito naman tayo mga mare ko sa mga noodles namin. So yung noodles namin na spicy, yung Lucky Me twelve pesos, yung Homey Beef namin eleven. Tapos itong chicken na Lucky Me at beef tag eleven pesos. Yung aming uh, ramen tag sixteen pesos, sixteen pesos din yung ramen namin. Tapos itong aming extra big na mga pansit canton yung Payless is twenty pesos. Yung mga pansit canton natin na Lucky Me, lahat ng kulay na yan is tag seventeen pesos po ang bentahan namin dyan. Tapos ito pong ating mga Gatorade, yung malalaki, yung uh, ilang ano to? So ayan, wait lang. five hundred milliliters is forty-five pesos. Itong pineapple na A C E is thirty-three, thirty-five, forty-five, sixty-six yung ating mga Emperador na lapat, yung ating mga uh, soju, ayan, sixty-five pesos yung bentahan namin. The bar one hundred five. Mojito na litro is one fifty-seven, one twenty-five yung uh, seventy, uh, seven hundred milliliters na mojito. Tapos yung ating uh, Alfonso na fifty, fifty milliliters ba ito, mga mare ko? <laughs> So hindi, so ito yung maliit, basta yung maliit, ayan, makikita niyo mga mare ko. Ang bentahan ko is one fifty-one, two forty-five itong uh, medyo malaki, yung seventy, ayan, may tatak naman yan. So ayan, two forty-five, tapos yung litro natin na mojito is two hundred ninety-five. Tapos yung Fundador natin is three hundred ninety-three. Etong coffee mate, ah, coffee mate tuloy, Emperador na coffee. So magkano na ba to? Ang aking bentahan is one hundred fifty. So one fifty ang aking bentahan. Napakaalikabok mga Mars. Itong ating Emperador, nagtaas na ako ng presyo is one forty yung seven fifty milliliters yung light. Tapos yung light na uh, litro na Emperador is one hundred eighty. Same lang din naman sila nung ano, Emperador na double lights. So same lang din yung presyo ko sa mga yan. Hindi ko pa naayos yung iba naming mga paninda kasi nga meron ako mga in-order din kay grocery. So magpapagpag muna ako dito para naman malinis itong ano, yung mga paninda natin. So sa mga ano naman natin, liquid na mga uh, sabon, ano yan, dishwashing liquid, thirty pesos ang bentahan ko sa mga yan. Itong ating dust, thirty pesos, Champion na Jumbo, twelve, Thai Jumbo, fifteen, yung surf natin is thirteen pesos. Sa mga putol na sabon is tag seven pesos yung mga yan. Yung speed natin is for, uh, forty-five pesos. Ayun yung powder natin, yung Champion dun is eto, fifty-five. Ayun, yung mga malalaking ganito, marami din naghahanap kaya kumuha na ako. Ito yung maliit na ano, na color zip, nasa fifteen or eighteen ata yung aking bentahan. Tapos, itong ating uh, five hundred milliliters na Zonrox, twenty-five pesos. Zonrox natin one liter is forty. Yung mga maliliit, ten pesos. fifteen pesos itong uh, two hundred fifty milliliters. So, ito yung mga ano natin, mga muriatic natin is tag thirty-eight pesos. Tapos, meron pa ako dito yung powder pala na kinuha. Ito, ang bentahan ko lang dito, yung anim na Champion, may free na uh, Champion powder na anim, tapos may free siya na taba is thirty-three pesos yung aking bentahan. So, mabili ang mga yan mga mare.
Next naman natin itong Jolly na baby bath, seven pesos. Tapos itong mga downies natin. Yan yung mga downy natin. Itong downy na to, itong antibac, hanggang dito sa perfume, ang bentahan ko dyan is tag seven pesos bawat isa. Tapos itong triple natin, yung pink at blue, tag eighteen pesos. Yung Joy na uh, pinakamaliit, ito is seven pesos. Tapos yung susunod is thirteen pesos yung aking bentahan sa mga yan. Go-go, ayan, eight pesos. Itong ating mga, uh, anong tawag dito? Is, uh, steel wool is twenty pesos yung bentahan ko sa mga yan. Yung ano natin, yung happy na uh, bulak natin, seven pesos. Tapos itong mga surf, Champion natin is six pesos. Surf na mga yan, yung popcorn is tag seven pesos. Yung mga Dell natin, lahat ng kulay na yan is tag uh, six pesos yung mga yan. So sa ating mga Colgate naman, hindi pa naman sila talaga tumataas, is tag ten pesos yung aking bentahan. Itong Happy na toothpaste, yung malaki, is tag twelve pesos. Tapos yung triple is eight pesos. Ito pong Champion na Todo Tipid, meron siyang kasama na isang powder, tapos isang jumbo na Champion din, sixteen pesos po yung aking bentahan. Sa mga powder naman natin, yung Ariel, Ariel na green, red, tapos itong Tide is tag fifteen pesos yung aking bentahan. Yung mga surf natin, eight pesos na po yan, tumaas na rin. Yung budget na yun, six pesos. Yung mga wings natin is tag seven pesos. Tapos yung speed na yon na powder is tag six pesos yung aking bentahan sa mga yon. Ito po yung ating mga shampoo, Head and Shoulder yung mga yan. Is tag sa seven pesos po. Yung Palmolive, seven pesos. Sunsilk, seven pesos. Itong Rejoice, eight pesos. Yung Pantene natin, tag seven pesos. At itong aking keratin na shampoo is tag six pesos. Yung mga keratin na mga conditioner, tag eight pesos po yung mga yan. Yung mga cream silk namin is eight pesos na rin. So bungal-bungal na talaga, marami nang wala. Itong ating Off Lotion, twelve pesos. Rexona is ten pesos. Yung Gatsby is six pesos. Kiwi, ayan, fifteen pesos yung bentahan ko sa Kiwi. Yung mga Rexona na yan is tag ten pesos yung mga yan. At ayan na nga yung mga in-order ko po kay grocery. Papagpagin ko muna yung aking mga paninda dito. Magpupunas muna tayo para naman maganda naman tingnan. Puro maalikabok. Kahit anong punas mo talaga is andyan pa rin yung alikabok. So bungal-bungal na yung ating mga istante. Kahapon nag-update ako sa inyo. Ngayon, ayan, yung ating mga paninda dito. So marami na namang wala mga mare ko. Kaya maraming maraming salamat din sa ating mga customer na palaging bumibili dito sa aming store. So hanggang dito na lang po muna ang update ko ngayong araw na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, pa-follow naman po. At pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat!